Yo, yo, mga do! So, balik tayo dito, no? Ano yung best time para kumuha ng mga uh, gulay-gulay mo sa backyard or sa garden mo, sa farm mo? Ito guys, yung best time na kukuha ka ng mga gulay mo, no? Yung tirik yung araw. Aray, ang kate. Ang dami nga lang talagang insekto. Hindi pwede itong ginagawa ko naka short short. Ngayon lang kasi, syempre kailangan natin sa video. Ito, tuyo kasi yung lupa, kaya tignan mo yung ano, talong, oh. Tuyo yung lupa niya, kaya tignan mo, oh. Hindi, hindi niya masyadong, uh, tawag dito, at tawag dyan, hindi niya masyadong na, na carry away yung pagpagawa niya ng halaman, ng anak niya. Kasi tignan mo, namlanta. Pero kumpara mo dito sa talong na ito, sagana sa tubig, oh. Ito siya, oh. Oh, yun, oh. Sagana to sa tubig, pero hindi naman masyadong rin sagana. Ito kasi yung part na ano eh, hindi masyadong nadidiligan ng ano, pandilig eh. Kaya yung mga talong natin dito eh ano, malamya na talong. Anyhow, ito yung best time na kukuha ka ng halaman, yung tirik yung araw, no? Ito pangit to guys kasi ayun, oh, kulang sa tubig. Pero papakita ko sa inyo yung talong na ano na uh, maraming tubig. Nandito tayo guys sa likod bahay naman. Ito naman yung uh, talong na talagang sagana sa ano. Yung marami talaga, mataba lupa, sagana sa tubig. Tignan nyo naman ang itsura, no. Ito talaga may comparison tayo. Ang init pa ng talong. Pag hinawakan nyo, mainit pa. Ito rin mainit pa. Tignan nyo naman, oh. Ito talagang halata mo pati sa halaman, pare sa tao. Pag dehydrated ka, yung mga ano mo, ayan oh, kuluntoy eh. Kitang-kita nyo, hinugot ko lang doon. Ito, nagdala na ako ng gunting para sure ball. Kasi ayoko masira yung halaman. Ayun siya. Gupitin natin dito, no. Pakitignan nyo naman tong ano, ayan oh. Ang ganda oh. Walang ka, as in ma, hindi siya malambot, hindi katulad nito, malang-malang eh oh. Ito isa talagang, yun oh, kulubot oh. Kulang sa tubig. Dehydrated yung halaman, pero pag yung halaman mo maganda oh, tignan mo. Ang ganda ng uri ng talong niya. Maganda yung harvest mo. Tignan naman natin dito. Meron na tayo ditong, ay siya. Malaki na talaga to eh. Yan oh, mabigat na siya sa ano niya, sa kanyang puno, kaya kailangan tanggalin na natin kasi at the same time para pabayaan natin mag ano yung puno, mag uh, hydrate ng panibago. Ito rin, ang ganda rin ng harvest na to oh. Ang ganda ng uri ng talong na to guys, no. Yung ganito, ito pa, meron pa dito, no, yun, oh, nagtatago sa gilid. Ito, gupitin lang natin, no. Tanggalin natin iba ng mga dahon. Alam niyo mga gado, binabawasan din dapat ang dahon to kasi minsan yung mga dahon niya, nag-aano lang din yan. Tawag dyan. Nagkukuha lang din ng sustansya sa halaman, di siya nagpo-focus sa pagdami ng halaman. Kaya tignan mo, ay ng bunga, kaya tignan mo, ay ito pwede pa itong lumaki. Naagahan ko ng harvest. Pero okay na rin yun. Pag pinaharvest mo kagad yung halaman mo, may tendency yan na mag, ano, magdami. Kaya tignan yung mga talong natin dito guys. Ayan. Yan ang technique natin sa pagpapadami ng uh, Tawag dito ng bunga ng talong, no? Kung yung gusto nyo talong nyo, mas maraming harvest, boss, buwasan nyo yung mga dahon, yung pruning, ang tinatawag nila. Tignan nyo naman to, ang daming, ayan o, nagbubu-, nagbubulaklak na siya, nagsiset na siya ng panibagong set ng kanyang, ah, kanyang halaman, ay I mean bunga. Ngayon, yung pinag-anuhan nyo, yan o, yung pinagtabasan ng talong, yung dahon niya, maganda rin tong pataba sa ibang halaman. Tulad nito, no? Papataba mo to sa hindi kapwa niya talong, kasi pag kapwa niya talong, hindi ma-, hindi rin maganda yun dahil katulad ito, laki nitong dahon niya, oh. Ay hindi, sandali. Kailangan guntingin natin eh, kasi hindi nababali basta-basta. Yan, oh, laki ng dahon niya. So, ginugupit ko talaga yung mga do, pruning ang tawag niya. Kaya tignan niyo yung puno niya, no, kita mo yung kung saan tutubo yung mga talong. So, ito yung mga pinagtabasan natin yan, dito natin lalagay sa iba nyong halaman, katulad nito, itong pandan, no? Yung pandan natin, dahil nga winter dito, kailangan, tingnan niyo yung itsura ng pandan, no? Ang daming mga usli. Yung mga bago niyang halaman niya, mga bago niyang baby. Kailangan paramihin niyo yung pandan as much as possible habang mainit pa, kasi pag lumamig, wala na, patay na itong mga to. Yung mga talong mga do, hindi yan napi-freezer. So, ang sa akin lang, kumakain ako hanggat marami pag summer, no? Yung ibang sobra, binibenta ko syempre. So, may tubo ka na, may pagkain ka na, may tubo ka pa. May nakita pa ako dito mga do, hindi ko pa na-harvest. Siyempre, kailangan nating harvestin na talaga. Sa bagay, marami naman akong, ito, pagkain ko na to for one week, no? After one week, harvest ka na naman ulit. Alam mo actually guys, meron ako mga sigurong fifteen na puno ng talong. Pero dahil yung iba na peste, kaya mga siguro sampu lang ang meron. Sa sampu, mga lima nagpo-produce ng bunga every time. So meron kang mga is-, dalawang kilong talong every time. Ito pa, oh, meron pa ulit isa pa dito, oh. Sarap din mamit, mag, mag ano eh. Ayan oh. Masarap talaga mag-harvest kung na-feel nyo lang yung mga feeling ko ngayon na nag-harvest ka. Ito, medyo kulang sa ano din talaga. Oh, yan oh, lanta na siya. Kulang sa tubig. Ito guys, batang talong to. Siyempre, obvious na obvious oh, hindi pa siya yung matandang talong. Bata pa to. Mga siguro, eh, nag-i-start pa lang siyang magbunga. So, ang gagawin nyo, habang ganito pa siya, yung bata pa, siyempre nag-start na siya magbunga ng ano niya. Kailangan tanggalin niyo yung unang bunga niya talaga. Huwag nyo nang hintayin tumanda. Ito nga, nakalimutan ko to. Ay, pero ang laki, in fairness. Akala ko maliit lang. Ang laki pala, oh. Tingnan nyo, walang edit to guys, ha. Hindi ako nagbi-video-video dito yung ini-edit-edit pa. Ayan oh, para kasi yung iba kasi namandruga sa video. Yung iba kasi sinasabi nila maraming harvest, ganto ganyan. Pero kung ano-ano naman nilalagay nila doon, di pangit din. Pag nagtanim ka ng endo, hindi ka nagbunga. Kasi hindi nila sinasabi yung iba nilang secret. May mga nilalagay silang mga fertilizer, mga do. Pero sa akin kasi wala akong fertilizer dito maliban doon sa mga isda ko. At saka yun, yun, mga baso-basura ko na yan. Yung isda na ano, na nakukuha ko sa dagat. So ito yung ano natin. Ito sugat yan, hindi yan kagat ng uh, insekto, sugat lang to mga do. Ito, halata to. Pag kulang sa tubig talaga, tignan niyo yung talong, ang pangit. Pero marami naman tayong disente, katulad nito, ang ganda nito. Hindi ko nakita, ang ganda ng harvest na to. Alam, kahit mga ganito guys, sa Pilipinas kasi hindi to binibenta, hindi nabibenta yung mga pangit ang shape. Pero dito sa ibang bansa, Pag ganito, basta pahabang talong, Pilipinas na talong o kaya Japanese. Ganito, Japanese to mga do. Mahal ang kilo nito, wala sampaki sa itsura niyan. Kinikilo yan dito, mga sa four dollars ang per pound niya. Kaya ito pa lang, nagko-cost na ng twenty dollars.